Magandang gabi po sa ating lahat. Ilang paalaala lamang po uh, para po sa mga makikibahagi sa ating pong prosesyon. Uh, kayo po ay pipila po sa likod ng mga karo ng mga imahen ng lima, limahan, at ang ating pong mga kamarera lamang ang pupwesto po sa unahan o sa gilid. So muli po, ang ating pong mga sasama sa prosesyon ay inaanyayahan po na pumila sa likod ng mga karo. Pumila po ng limahan at ang mga kamarera po natin o mga may-ari po ng ating mga santo ay sa unahan po o sa gilid. Kasama po natin ngayong prosesyon na ito upang uh, tumugtog sa ating pong prosesyon ay sa unahan ay ang Carmona Youth Symphonic Band. Ito po ay susundan ng mga Knights of the Altar at ang iba't iba po nating mga imahen ngayong Miyerkules Santo. At sa dulo po ay ang Carmona National High School Brass Band. Muli, isang magandang gabi po sa ating lahat. Atin na pong sisimulan ang prosesyon ng pangangaral at pagpapakasakit ng Panginoong Hesus.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mga kapatid, ang prosesyon ay isang tradisyon na nagpapahiwatig ng ating buhay paglalakbay tungo sa kaganapan ng buhay. Si Hesukristo ang ating pinuno. Kaya sa prosesyon, ating sinusundan ang kanyang bandera ng tagumpay. Walang iba kundi ang krus ng kaligtasan. Ang mga imahe ng mga banal ay nagpapaalaala sa atin na hindi tayo nag-iisa at sila ang ating kaagapay sa pagsunod kay Hesukristo. Tumawag tayo sa Panginoon upang ipagkaloob niya ang biyaya sa ating mga pamilya, sa parokya at bansa.
Sa pagdiriwang natin ng mga mahal na araw, narito ang hanay ng mga banal na imahen sa pagdiriwang ng Miyerkules Santo sa ating Parokya, Parokya ng San Jose. Santa Potina de Samaria, la Samaritana. Ang pakikipag-usap ng Panginoong Hesus sa isang babaeng taga-Sikar, Samaria sa tabi ng balon. Si Santa Potina ng Samaria, na kilala din sa tawag na La Samaritana, ay ang babaeng tinutukoy sa Ebanghelyo ayon kay San Juan na nakausap ni Hesukristo sa tabi ng balon ni Jacob. Ang Potina ay mula sa salitang Latin na nangangahulugang inumin, maiinom, o maaaring inumin. Matapos niyang makilala si Hesukristo, siya ay nagpatotoo sa maraming Samaritano. Ang imahe ni Santa Potina ay nasa pangangalaga ng pamilya Loyola. Hesukristo nakipag-usap sa babaeng Samaritana.
Kaawaan mo kami. La Resucitación de Lazaro, ang pagbuhay ng Panginoong Hesus kay San Lazaro na matagal nang patay. Sa Ebanghelyo ni San Juan, mababasa natin na pumunta si Jesus sa libingan ni Lazaro. Apat na araw na ang nakalipas nang si Lazaro ay mamatay. Sa pagkakataong ito, sumigaw si Jesus, "Lazaro, lumabas ka!" Lumabas nga si Lazaro, napupuluputan ng kayong panlibing ang kanyang mga kamay at paa at nababalot ng panyo ang kanyang mukha. Ang imahe ng La Resucitación de Lazaro ay nasa pangangalaga ng Pamilya Solis. Jesukristong bumuhay kay Lazaro.
Kaawaan mo kami. San Pedro Apostol, ang pinuno ng labindalawang apostol na pinili ng Panginoong Hesus. Nagmula sa bayan ng Bethsaida, Galilea, si San Pedro ay isang mangingisda, kapatid ni Andres at pinuno ng labindalawang apostol ni Hesukristo.
Ang kanyang tunay na pangalang Simon ay binago ni Hesukristo sa Cefas, na ang ibig sabihin ay bato sa wikang Aramaic, katumbas ng Petros sa wikang Griego. Ang imahe ni San Pedro ay nasa pamamalaga ng pamilya Torres. San Pedro Apostol,
Ipanalangin mo kami. San Juan Evangelista at Apostol, ang apostol na kinalulugdan ng Panginoong Hesukristo. Si San Juan ay anak ni Zebedeo at Santa Salome at kapatid naman ni Santiago Matanda. Tinagurian ni Hesukristo bilang Boanerges, na ang ibig sabihin ay mapusok, mga anak ng kulog. Siya rin ang manunulat ng ikaapat na Ebanghelyo. Noong nakapako si Hesukristo sa krus, pinagbilinan si San Juan Evangelista na mangalaga at ituring na ina niya rin ang mahal na Birheng Maria dahil siya ang pinakamalapit rito. Ang imahe ni San Juan ay nasa pangangalaga ng pamilya Encarnacion. San Juan Evangelista at Apostol,
ipanalangin mo kami. Santo Tomas Apostol, Apostol ng Panginoong Hesukristo. Hindi niya pinaniwalaan kaagad ang mga alagad na nagpapahayag na nakita nila ang muling nabuhay na Panginoon. Subalit nang ipakita ng muli ang kanyang sugatang tagiliran, itinulalas ni Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Ang imahe ni Santo Tomas ay nasa pangangalaga ng pamilya Alfonso. Santo Tomas Apostol,
ipanalangin mo kami. San Mateo, Evangelista at Apostol, ang apostol ng Panginoong Hesukristo at manunulat ng unang Ebanghelyo. Si San Mateo ay kilala din sa tawag na Levi, isang kolektor ng buwis sa Imperyong Romano. Siya ay tinawag ni Kristo para maging apostol niya at siya ring may akda ng pinakadetalyadong Ebanghelyo. Ang imahen ni San Mateo ay nasa pangangalaga ng pamilya Diaz Yap. San Mateo Evangelista at Apostol.
ipanalangin mo kami.
San Simon Makabayan Apostol, Apostol ng Panginoong Hesukristo. Si San Simon Makabayan, na kilala rin sa tawag na San Simon Zelote, iba siya kay Simon Pedro at Simeon na anak ni Cleopas, ay masugid na tagasunod ng batas ni Moises. Inilalarawan siyang may hawak na lagari, ang kasangkapang ginamit sa pagpapatay sa kanya. Ang imahe ni San Simon ay nasa pangangalaga ng pamilya Villa de la Cruz. San Simon Makabayan Apostol,
Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Apostol, Apostol ng Panginoong Hesu Kristo at anak ni na Cleopas at Maria Cleofe, kapatid ni Santiagong Bata at pinsan ng Panginoong Hesu Kristo. Makikilala ang imahen ni San Judas Tadeo na karaniwang dala ang medalyang mayroong larawan ni Hesu Kristo na kanyang guro at pinsang buo. Ang imahe ni San Judas Tadeo Apostol ay nasa pangangalaga ng pamilya Barabat. San Judas Tadeo Apostol,
ipanalangin mo kami. San Felipe Apostol, Apostol ng Panginoong Hesukristo. Nagmula sa bayan ng Bethsaida, Galilea, tulad ni na Andres at Pedro, si San Felipe ay kabilang sa labindalawang apostol. Sa kanya winika ng Panginoon ang mga katagang, "Sumunod ka sa akin." Ang imahe ni San Felipe Apostol ay nasa pangangalaga ng pamilya Diaz Bacna. San Felipe Apostol,
ipanalangin mo kami.
Santa Veronica del Divino Rostro, ang babaeng nagpahid sa mukha ng Panginoong Hesukristo. Habang si Hesukristo ay nagpapasan ng krus, pinahiran ni Veronica ang mukha ng Panginoong Hesukristo. Ayon sa Pasyong Mahal, anupat hindi maisip at di matarok ng bait, himalang gawa ng langit sa biram na ipinahid ni Veronicang may hapis. Ang imahe ni Santa Veronica ay nasa pangangalaga ng Pamilya Mapalad. Santa Veronica,
Ipanalangin mo kami. Santa Maria de Chipre, Santa Maria, Madre de Juan Marcos Evangelista, Ina ni San Juan Marcos Evangelista. Matapos makalaya si Pedro mula sa kulungan na isinalaysay ni San Lucas, si Pedro ay nagtungo sa bahay ni Maria, ina ni Juan na tinatawag na Marcos, kung saan maraming nagkakatipon upang manalangin. Ang imahe ni Santa Maria ng Chipre ay nasa pamangangalaga ng pamilya Alfonso. Santa Maria, ina ni Juan Marcos,
ipanalangin mo kami. San Lazaro de Betania, tagasunod at kaibigan ng Panginoong Hesukristo, kapatid ni na Santa Marta at Santa Maria ng Betania. Tumangis si Jesus nang mamatay si Lazaro, bago niya ito muling binuhay. Nang malaman ni Jesus na may sakit ang minamahal niyang kaibigan, sinabi niya, hindi niya ikamamatay ang sakit na ito. Nangyari iyon upang maparangalan ang anak ng Diyos. Ang imahe ni San Lazaro ay nasa pangangalaga ng pamilya Lopez. San Lazaro ng Betania,
ipanalangin mo kami. Santa Maria Salome, ina ni San Juan Evangelista at Santiago Matanda, tagasunod at tagapaglingkod ng Panginoong Hesukristo at saksi sa kanyang kamatayan at paglilibing. Ayon sa tradisyon, si Santa Salome ay isa sa tatlong Maria. Siya ay isa sa mga banal na mga babaeng tagasunod at tagapaglingkod ng Panginoong Hesukristo. Tumulong magtaguyod ng ministeryo at umaagapay Sa kanyang paglalakbay at naging saksi sa kanyang kamatayan at paglilibing. Ang imahe ni Santa Maria Salome ay nasa pangangalaga ng pamilya Manuel. Santa Maria Salome,
Ipanalangin mo kami. Santa Maria Cleofe, Santa Maria Jacobe, ina ni Santiago Bata at San Judas Tadeo, tagasunod at tagapaglingkod ng Panginoong Hesus at saksi sa kanyang kamatayan at paglilibing. Sa pagiging esposa niya kay Cleopas, kung kaya siya ay nakilala bilang Cleofe. Kilala rin siya bilang Santa Maria Jacobe, isa sa mga tagasunod at tagapaglingkod ng Panginoong Hesu Kristo na naging saksi sa kanyang kamatayan at paglilibing. Ang imahe ni Santa Maria Cleofe ay nasa pangangalaga ng pamilya Dulay Mapanood. Santa Maria Cleofe,
ipanalangin mo kami. Santa Maria Magdalena, Santa Maria de Magdala, Apostol ng mga apostol. Ang pangalan ni Santa Maria Magdalena ay tumutukoy sa lugar na kanyang pinanggalingan, ang Magdala, isang bayan sa may bahaging kanluran ng baybaying dagat ng Galilea. Mula sa kanya, pitong demonyo ang pinalayas ng Panginoong Hesukristo. Kabilang si Santa Maria Magdalena sa mga tagasunod at lingkod ni Hesukristo at saksi sa kanyang kamatayan at paglilibing. Ang imahe ni Santa Maria Magdalena ay nasa pangangalaga ng pamilya Macha. Santa Maria Magdalena,
ipanalangin mo kami. La Entrada Triunfal, La Jumenta, El Domingo de Ramos, La Borriquilla, ang matagumpay na pagpasok ng Panginoong Hesukristo sa Jerusalem, sakay ng isang bisirong asno. Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, ito ay pagtupad sa kasulatan ng mga propeta at simula ng Kalbaryo ni Hesukristo dito sa lupa para sa ating kaligtasan. Ang imahe ng La Jumenta ay nasa pangangalaga ng pamilya Belamide. Hesukristong matagumpay na pumasok sa Jerusalem.
kaawaan mo kami.
La Ultima Cena, ang huling hapunan ng Panginoong Hesukristo sa piling ng kanyang labindalawang apostol. Sa huling hapunan, itinatag ni Hesukristo ang banal na Eukaristiya kasama ang kanyang mga alagad. Nagtitipon, nananalangin at nagpapasalamat sa Diyos. Ang imahe ng La Ultima Cena ay nasa pangangalaga ng pamilya Oismera. Jesukristong inihain ang kanyang sarili para sa kaligtasan ng sanlibutan.
Kaawaan mo kami. La Oración en el Huerto, ang panalangin ng Panginoong Hesukristo sa halamanan ng Getsemani sa bundok ng Olibo. Si Hesukristo ay pumunta sa halamanan ng Getsemani at taimtim na nanalangin kasama ng kanyang mga alagad. Ang imahen ng La Oración en el Huerto ay nasa pangangalaga ng pamilya Concha. Hesukristong nanalangin sa halamanan ng Getsemani.
Kaawaan mo kami. El Cautivo, Nuestro Señor Padre Jesus Cautivo, El Prendimiento. Ang pagdakip sa Panginoong Hesukristo ng mga bantay ng templo. Nang makatapos ipagkanulo at hilikan si Hesukristo ni Judas, ni Judas Iscariote, agad itong sinunggaban at dinakip ng mga bantay ng templo. Ang imahe ng El Cautivo ay nasa pangangalaga ng pamilya Ledesma. Jesukristong dinakip ng mga bantay ng templo.
Kaawaan mo kami. La Flagelación, Nuestro Señor Padre Jesus de la Columna, Nuestro Señor Padre Jesus de los Azotes. Ang paghampas sa Panginoong Hesukristo sa haliging bato. Kabilang sa mga paghihirap na tinamo ng Panginoon ay Ay ang paghampas sa haliging bato para sa ating kaligtasan. Ang imahe ng La Flagelacion ay nasa pangangalaga ng pamilya Alubia. Hesukristong hinampas sa haliging bato.
Kaawaan mo kami. La Coronación de Espinas, ang, ang pagpuputol ng koronang tinik sa Panginoong Hesukristo. Si Hesukristo ay dinala ng kawal gobernador sa Pretorio at nagkatipon ang buong batalyon sa paligid niya. Nagligaw sila ng halamang puno ng tinik at ipinatong sa kanya. Ang imahe ng La Coronacion ay nasa pangangalaga ng pamilya Mapano. Jesukristong pinutungan ng koronang tinik,
Kaawaan mo kami. La Pasensya, Nuestro Señor Padre Jesus de la Pasensya. Ang pagtanggap o pagmumuni ng Panginoong Hesukristo sa kanyang paghihirap. Nagninilay-nilay si Hesukristo matapos siyang hampasin sa haliging bato at putungan ng koronang tinik. Ang imahe ng Hesukristo de la Pasensya ay nasa pangangalaga ng pamilya Levardo Loyola. Hesukristong nagninilay-nilay sa kanyang paghihirap.
kaawaan mo kami. El Encuentro con su Madre. Habang si Hesukristo ay nagpapasan ng krus patungong Kalbaryo, nagtatagpo sila ng kanyang ina, ang mahal na Birheng nagdadalamhati. Ang imahe ng El, El Encuentro con su Madre ay nasa pangangalaga ng pamilya Contemplado. Jesukristong nakatagpo ang kanyang nagdadalamhating ina,
Kaawaan mo kami. Nuestro Señor Jesus Padre Nazareno, el Redentor, el Gran Poder.
Ang pagpasan ng Panginoong Hesukristo ng krus. Buong lakas loob na pinasan ng ating Panginoong Hesukristo ang krus patungong Kalbaryo, tanda ng kanyang pagliligtas at walang hanggang pagmamahal para sa ating lahat. Ang imahen ng Nuestro Padre Jesus Nazareno ay nasa pangangalaga ng pamilya Ledesma. Jesukristong nagpasan ng krus patungong Kalbaryo.
Kaawaan mo kami. La Ayuda, ang pagtulong ni Simon Cireneo sa Panginoong Hesus sa pagbuhat ng krus. Ang tagpong ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, Marcos at Lucas. Si San Simon na taga Cireneo, na ama ni Rufo at Alejandro, ay mula sa bukid nang makita siya ng mga sundalo at pinilit na ipinapasan ang krus na daladala ni Hesukristo. Ang imahe ng La Ayuda ay nasa pangangalaga ng pamilya Bermudez. Jesukristong tinulungan ni Simon sa pagpasan ng krus.
Kaawaan mo kami. El Calvario, Ecce Mater Tua, Nuestro Señor Padre Jesus de las Siete Palabras. Ang paghahabilin ng Panginoong Jesus sa kanyang ina kay San Juan Evangelista. Ayon sa Ebanghelyo, ang Panginoong Hesukristo habang nakapako sa krus ay inihabilin ang kanyang ina kay San Juan Evangelista. Ang imahen ng El Calvario ay nasa pangangalaga ng pamilya Alfonso. Jesukristong naghabilin sa kanyang ina at kay San Juan.
Kaawaan mo kami.